Na nakaka-appreciate sa'yo, na tinutulungan ka, dinadamayan ka sa lahat. Ako, sa totoo lang, ang dami kong natutunan sa buhay. Hindi lahat ng taong nandyan, eh nandyan. Hindi lahat ng taong nakapaligid gusto ka. Hindi lahat ng taong kasama mo ay magugustuhan ka. At isa rin sa mga natutunan ko na dapat kong ipagpasalamat kung sino na lang yung natitira. Sino yung nag stay, sino yung nakikinig, sino yung gusto ko, sino yung gusto kong kasama, sino yung gusto kong kausap. Yun na lang yung dapat kong ipagpasalamat. Sino yung nagmamahal sa akin, sino yung nakaka-appreciate sa akin. Yun yung gusto kong ituro sa'yo ngayon. Kung sino yung nakakasama mo ngayon, sino yung pinapakinggan ka, sino yung sinasamahan ka, sino yung tinutulungan ka sa lahat ng problema mo, sino yung dinadamayan ka, eh dapat na magpasalamat ka. Kasi mahirap humanap ng totoong tao sa paligid natin. Mahirap humanap ng mga tao na handa tayong pakinggan. Mahirap humanap ng tao na mamahalin tayo. Mahirap humanap ng tao na ipaparamdam sa atin na mahalaga tayo. Kaya kapag may mga tao po kayo ngayon na mahalaga sa buhay nyo, pinapakinggan ka, tinutulungan ka, dapat mong pasalamatan yan. Ingatan mo yan, pahalagahan mo. Kasi yan na lang yung meron ka na pwede mong ipagmalaki sa iba. Yung kaibigan, totoong tao, at pamilya mo.